Hi guys, maayong adlaw or maayong buntag sa atong tanan. Mag-rides na pud mi ni Missus guys, pero sa Agusan mi karon, magmotor lang mi. For the first time from year twenty seventeen, last time namo nga nagmotor mi padulong sa Agusan gikan gikan diri sa Davao, year twenty seventeen pa to nga wala pa mi sakyanan tong black, tong Ertiga nga black. So this time mo na pud ni ang time nga nibalik na pud mi magmotor sa mi karon padulong sa Agusan kay nami atinan ah ah asa ni ah church nga Thanksgiving. So magmotor mi, una ko motor Aerox gikan pa na sa rides, sa endurance rides sa Dayaw. So this time ako mong gisuot ang amo ang Born to Ride nga nga t-shirt, ah, jacket og si Missus katong sa Dayaw, no, sa Dayaw. So guys, kuyugi mi guys sa mga rides karon. Daghang salamat and
Agusan karon didto sa dapit, Ginoo, din sila mag-fellowship ugma for Thanksgiving. Lord, i-bless ang ilang motor nga gisakyan nga wala, Ginoo, kadaot, aberya, wala aksidente modangat nila. Ihatag ang
It's four o'clock pa lang ha sa hapon sa hapon. <laughs> Pero ang panahon wala nag alas sais. Ngit-ngit na kay tungod aning dag-om. Anak, grabe. Lord, paabot lang mi dito sa among destinasyon karon. Uh, Mao man na may og tubel, pero wa pa mi kadayon kay tungod sa ulan. Ah, ulan, it's four o'clock na. It's raining, it's raining man. Oh, hopefully nga muundang na meron. Uh, Kunya day, musta kay ulan pa man. A few minutes later, a few hours later, naragyapon mi dire. <laughs> Nya, excited ka nga magmotor ata?
Uli na.
Ha?
Uli.
Uli na lang daw, uli na lang ka? Ano tayo? Sam niya ako sawa, gamay kuan muli na dayon.
Wa pa naanad.
Wala na, na, na siya, sakyanan, sakyanan. Yes!
Sila, sila.
Na mo gisuot. Kani Born to Ride finisher nga t-shirt, jacket kana. Dayaw twenty twenty-three nga jacket.
Kadaya ba?
Mm. Dapat finisher gid meron. Dapat moabot yun may Agusan ron.
After one hour.
Magmask ko kay
Naa pa gyud mi diri. <laughs> Wa pa may kabiyahe.
Asa asa Magmask ko ba kay feeling nako gwapa ko magmask.
Yan. Kusya, kusya mo tingog. Sa to, sa to?
Gwapa ko pag nakamask.
Gwapa na si Missus basta nakamas.
Oh, diba?
<laughs> Ah!
Oh, ilayo, ilayo, ilayo.
Ayun, ayun, ayun. Oh, ako rin gwapo.
Oh, ikaw. Ah, diba?
<laughs>
Magmask ang gyud ta kami.
Uy, ang ulan. Ah, green coat.
Three hours later.
Ah, guys. Oops. Abot na mi sa Mawab. Abot na mi sa Mawab mga unsa mi. Kaya gigutom na mi after three hours nga mong biyahe. Naa pa gyud mi diri sa Mawab. Ulan gyud permanente. Ang among biyahe karon sige na lang ulan.
Tanan no, unsa ba na?
Ulan na lang. Pagsugod na mo kanina, simula namin kanina ulan. Ay yung sapat, yung, yung pantalon ko basa. Basang-basa sa ulan. <laughs> Basang-basa sa ulan pati yung sapatos ko. Yan, basang-basa sa ulan. Ulan gahapon, ulan pa rin. So, ito yung motor. Yan. Basa, gud mi basa. So mga unsa mi. Day, okay ra ka day? Okay ra daw siya. Grabe. Ah, uh, hantod karon ng ulan na wa gyud hapon na undang. Mura biyahe pa mi na pa mi mga one hundred twenty kilometers nga among biyahe karon. Uh, napa si Missus ah.
Wala lagi ko signal diri sa dito.
Walay walay signal sa dito dre. Last time nga nagbiyahe mi diri, ah, nag last time nga nagmotor lang mi ni misis, year twenty seventeen pa lang. Oh, year twenty seventeen last last natin nagmotor, year twenty seventeen. Yung sasakyan natin is August eleven. Hmm. twenty seventeen. So last natin mag uh, so last yun twenty seventeen mga August. Last namin nagbiyahe sa Agusan, Prosperidad. twenty seventeen na nagmotor kami dalawa lang.
Okay lang siguro ba kung may ulan, no?
Okay lang, okay lang kada eh. <laughs>
Hindi na nagubutan.
Tibuang na gyud. Ay. Asa man eh.
Hindi na akong
Oh, magyud man ta may plano.
Motovlog ba?
<laughs> May plano. Nindot pa magmotor kay tipid sa gasolina. Ang mga tubil pa lang karon is two hundred thirty-three pa lang, two hundred thirty-three. So gikan dito sa Mintal. So napa sa katunga nga ako ang tubil. So next tubil siguro na mo ni Trento. Trento na mi mag next tubil.
Gamay ra day ko ano.
Oh. Tipid jud mi magasolina, tipid magmotor.
Okay ra tipid pero
Wala nang problema kay mabtan gyud tag ulan. Para gyud mi. Grabe, unsa na may oras ron? Alas otso. Ulan lang gihapon. So, lang abot siguro mi Agusan ani nga masige ulan. Ayan. Wala man gud mi nagsakyanan. Ang gitestingan. Ulan lang gihapon. Abot og Agusan, ulan lang gihapon. <laughs> Eh. A few hours later, naa lang gihapon mi diri. Patulog muna si Inday. Tulog na. Ara, ulan pa man gihapon. Kusog pa kayong ulan. Grabeng ulan. Oh, okay. Okay, okay. Larga lang gyapon mi balag kusog ang ulan. Ito, napa may one hundred twenty kilometers siguro, one hundred ten ang biyahe. Larga lang, laban lang mga motor riders. <laughs>
Oh, pila one hundred.
Mga one hundred ten.
Ay, kaya na rin kadalang five hundred.
Larga.
The next day.
Okay, good morning. Ah, nanay, gabi mi nabot. Ulan kay basa kay mga gamit. Napatulog. <laughs> Ik. Oy. Mao lang gyud na yung mga diri sa Agusan. Mani mara gyud yung mga sa Agusan makikaon ra gyud. <laughs> Balag mo ulanan. <laughs> Lechon dito.
Mga vlogger oh.
<laughs> Ay mga kauban ako. Young people. Oh, mura gyud yung mga diri makakaon ra gyud mig litson. Balag na ulanan mi gabi eh. Tara, na litson dira. Tulo ka buok litson. Na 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 na. Mura gyud na. Oops, lami sa litson no, lami kay litson no. Oh. Mura gyud niya. Balag maulanan. Uh, ah, uh, litson no. Gani ka ba Thanksgiving magud diri sa simbahan na may purok, may mga litson. Buy sell day. May mga litson. So, mukaon ta. Kaon tag litson. Mura gyud mo tuyo. <laughs> No. Ang sa litson kani ra man gyud panit ra man gyud lami. Okay, kay hi Carl. Hi. May mga kauban sa una. Maulitaw pa ko. <laughs> Mm. Dito, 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 dito. Mm, kalami sa litson dre oh. Ah. Oh, na juice dre, na juice nga fruit. Mm, na oy, na salad dre. Na macaroni. Oh, makuha ko diha ron. Oh, ito na. Na dre mga bigatin. Drita, drita sa mga Hi, Xiao. Kumusta, Xiao? Ato na yung suroyo ning taga Selto. Selto, oh, nahurot na ilang litson. Ay. Nahurot na ilang litson, Selto. Sa Selto ko nakuha plato, sa Sel one ko nakuha sudan. Sa Sel Sel four ko nagkuha litson. Ano, na bahin-bahin man na. Di mo na pwede nga isa ra ka cancel.
Later.
Hi guys. Uli na mig Davao. Uli na mig Davao. Karon around six o'clock. six o'clock ba ni Missus Brown out pa gid diri. So walay suga diri sa Agusan, uli na mi. So kuyog mi guys sa among pagbiyahe karon pauli sa Davao. Wow, ngit-ngit kayo. Salamat.